Yun. Ikutin lang natin to kasi manual. Yan. Ibabaw natin yung may marka. Yan. Every ten hours ko siya iniikot. Yan. Sana makapisa tayo. Bali, second day ngayon. Ngayon to. Ito yung aking thermostat. May ilaw siya kapag na-reach niya yung thirty-seven point zero. Tapos nag-iilaw siya or namamatay siya ng thirty-seven point eight. Nakabukas itong pinto niya kaya hindi pa siya namamatay. So close natin. Bali, ito lang, goma lang yung ginam-, ginamit ko na pang-lock para maigpit. Maigpit naman siya. So yan, thirty-three point one. Antayin natin na ma-reach niya yung thirty-seven point eight.
Papa, kala ko mag-iilaw ng seven, seven, seven point, three point, three point seven zero.
Ang payat mo rin. thirty-seven point, ay, thirty-seven point eight. Yan, medyo matagal siya ng minute kasi nakabukas yung pinto kanina. First time kong mag-incubate at gumawa ng manual D I Y incubator. thirty-four point three point four. Medyo umiinit na. Medyo matagal na yun. thirty-five.
Papa, may pasok ka na ba?
Mamaya, papasok. thirty-five point six. thirty-six yan. Umiinit na.
Papa, laruin ko na muna yung cellphone mo pagkatapos mo.
thirty-seven point six, thirty-six point seven,
thirty-six point eight, thirty-six point nine, seven,
thirty-seven point zero, point one, point two,
thirteen point three, point four, point five, point six, point seven,
Oh, namatay na siya.
Point eight. Hanggang three.
seven point nine. Ayan, sumobra pa siya ng init. Okay lang yan, normal. Bababa din yan mamaya pag nabawasan na.
O-open yan yun.
Kasi may mga butas itong ginawa kong incubator.
Para
May mga butas siya dito.
Papa, para papasok yung hangin.
Ayan o. Yes, isa. Tapos dito, meron ako dito ang binutas na dalawa. Ito.
Wala dyan.
thirty-seven point eight.